Magandang magandang umaga muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, ang atin pong menu ngayon ay tinolang manok na naman. Wala po eh. Ganun lang po talaga ang ulam natin. Kung hindi isda, karne, ng baboy, manok, gulay. Paikot-ikot lang po yung ating ano, itlog, ganyan. Yan po, hindi ko na po kayo dinala sa aking mga pang tadtad ng mga ingredients. Yan. Atin na pong uh, niluluto yan ang ating chicken. Malapit na pong maluto ito. Yan o mga kaibigan. At okay na po yan ang lasa. Ang gulay po natin ngayon ay solo flight na malunggay. Dahil yun, dahil ito po ang kailangan ng nagpapa-breastfeed. Yan. Malunggay, malunggay. Yan po, lutuin natin mabuti ang, it ang itlog, ang chicken. Tingnan mo nga dito kung okay ng sabaw.
Ah, sige, sige.
Kung dagdagan pa ba? Tingnan mo.
Yung karami, ma?
Ha?
Yung karami ng sabaw?
Oo. Tingnan mo. Kasi pwede pa naman dagdagan kung gusto mo. Yan. Para hanggang mamaya.
Oo, pwede naman, ma.
Dagdagan pa?
Oo.
Okay.
Para sa ating lahat. Kasya.
Dagdagan ng sabaw kasi sabaw lang naman ang talagang kailangan para dumami ang milk.
Oo, sabaw is life lang naman talaga ang yan.
Ang milk ni Sepi. Yan, dagdagan daw natin mga kaibigan ng sabaw. Yan. Kasi ang mga tao dito talaga mahilig din naman sa sabaw.
Waswasan sa ano.
Atin pong, uh, nasaan na ba ang takip? Yan, takpan po muna natin habang pinapakulo natin. Kamusta po kayo mga kaibigan? Mainit po ang panahon ngayon. Sobrang init. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Uminom po ng tubig yung wala pang depresya sa kidney. Kasi yun pong may mga problema na sa kidney, lalo na po yung mga dinadialysis na, dinadialysis yan. Ay uh, hindi na po pwedeng uminom ng eight uh, glasses na water sa buong maghapon. Kontrolado na po yung kailangan nilang uh, tubig sa katawan. At tayo po na patuloy na kinakahabagan ng Diyos na wala pang uh, problema sa ating mga kidneys, uminom po tayo ng uminom ng tubig. Alam niyo po, ang pag-inom ng tubig, may ano po yan eh, may oras.
Isang basong tubig pagising para malinis po yung ating, uh, para linisin yung ating mga kidneys o kung ano pa mang mga bahagi ng ating loob ng katawan. Tapos, isang baso uli pagkatapos kumain. Isang baso uli bago maligo. Isang baso uli pagkatapos kumain ng tanghalian. At isang baso uli sa bandang hapon dahil mainit nga po, two o'clock, three o'clock. At isang baso uli pagkatapos maghapunan. At pag oras na po ng tulog after three hours ay uh, kalahating baso na lang para po hindi po gigising para mag-C R. Ano po. At kapag uh, nagising na mag-C R, yung isang ano lang po, yung isang lagok lang ng uh, tubig, uminom po tayo. Ganun po ang uh, ginagawa ko na pag-inom ng tubig. Hindi po yung mayat maya. Kasi kapag may mga edad-edad na po tayo, gaya po natin mga senior citizen na, kailangan po yung tubig natin ay wag ding uh, sumobra. Dapat katamtaman lang talaga na tubig ang ating iinumin. Yung sakto lang mga kaibigan. Kasi hindi naman kagaya ng mga kabataan ng mayat-maya, pinapawisan sila, nagbabasketball, naglalaro. At saka ano po, sa mga kagaya ko nga senior citizen, kung wala naman po tayong gagawin na activities sa labas, sa ganito po katindi ng init, manatili po tayo sa loob ng bahay mga kaibigan. Dito lang po tayo sa loob ng bahay. Pag pagising sa umaga, mga seven o'clock, yan. Maganda pong magpainit sa sikat ng araw kasi yung uh, vitamin D ay sa sikat lang po ng araw natin makukuha. Kaya libreng-libre po yan ang vitamin D sa sikat ng araw yun. Mga seven o'clock to, to eight o'clock. Magpainit po tayo sa sikat ng araw. Ang nine o'clock, ten o'clock, eleven o'clock. Ooh, masyado na pong mainit yan. Pwede naman kung mga ano lang, mga ten minutes kapag sobrang mainit na. Pero yung thirty minutes, it's over na po yun. Nakakatakot na po yun. Ang uh, thirty minutes sa mga nine o'clock o ten o'clock ng umaga. Ako po ay uh, hanggang eight o'clock lang po ako nagpapa-init sa sikat ng araw mga kaibigan.
Parang nakakasunog na rin po ng balat kasi yung init ngayon. Tikman ko po muna mga kaibigan itong aking uh, tinolang manok. Dagdagan pa natin ng konting asin na lang. Ayan po. Alam niyo po ba itong manok na to? Ang lalaki po ng hiwa niya kanina. Tapos, pinakuluan ko muna siya. Tinuyo ko muna yung kanyang mga tubig sa <clears throat> katawan niya. Bago ko po nilagyan ng uh, tubig. Tapos, naku mga kaibigan, wala pong mabiling ano dito sa talipapa. Maaga pong pumunta sa talipapa, eh, wala pong mabiling luya. Grabe ano po. Kaya marami, apat na sibuyas po yan ang aking nilagay dyan. Para lang maano, maibsan yung ano, yung lansa ng manok kasi malansa po talaga ang manok. At gaya ng dati sa aking mga naunang vlog, hindi po tayo kumakain nito. Yan, sabaw. Yan, matikman ang sabaw. Ayan mga kaibigan, oh, malambot na. Yan, malambot na malambot na ang manok. Pwede na nating ilagay ang gulay. Ang ating gulay na solo flight na dahon ng malunggay. At least po, yung malunggay namin dito ay ano, galing po sa puno. Yan, hinugasan ko na po yan mga kaibigan. Eh, pag binili mo pa yan ng ganyan kadami sa ano, twenty pesos na yan sa talipapa. Eh, dito po, ang dami naming puno ng malunggay at saka ang lusog-lusog ng malunggay ngayon. Malunggay po ng buong barangay yan. Kahit sino ay pwedeng kumuha o humingi. Kaya maganda po mga kaibigan kapag may sarili po tayong puno ng malunggay kasi ang dami pong pag gagamitan ng malunggay. Pwede pong malunggay tea, pwede pong uh, panggamot sa sugat kapag merong na-aksidente dyan. Katasin lang yung malunggay at ipahid sa sugat. Ako po eh, nung nakaraang linggo po eh, nadali na naman po ako sa bakal. Yung unang dali ko na bakal, nadali ako uli. At malunggay lang po ang katapat nun. At salamat po sa Panginoon kasi merong malunggay.
Yan mga kaibigan, siguro ay luto na to ang ating tinolang manok, tinolang chicken. Paulit-ulit lang na putahe ng buhay. Pero salamat pa rin sa Panginoon kasi di po ba may iniluluto pa nga chicken. O ayan mga kaibigan, masarap na masarap na po siya. Ang nilagay po nating panlasa ay hindi po yung mga magic-magic, kundi yung ano po, uh, cubes na chicken. Ayan, luto na po yan. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan ha, sa inyong uh, pakikinig at panunood ng aking mga short videos, sa lahat po ng ating mga subscribers mula po doon sa simula hanggang sa panahong ito na mga bago nating subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga sharer ng aking video, mga remix, mga ganon. Salamat po sa inyong lahat at pasensya na po talaga kayo ha, kasi talagang ang kaya ko lang pong paggamit ng aking cellphone ay mag-upload, mag-post, ganon. At uh, sa atin pong Bible reading, ngayong araw po ay sixty-seven days na po tayo. Pero sa susunod, hindi ko na po lalagyan ng uh, days, kundi number na lang kasi baka po gahulin tayo sa isang taon. Siguro sa, dala, sa isang araw magdadalawang uh, beses po akong mag, ano, mag uh, basa ng uh, Bible natin kasi kung akin naman pong i-straight ng one hour, uh, kaya naman po sa inyo, siyempre alam ko naman po na busy kayo. Kaya ang Word of God po talaga ay doon lang talaga sa mga taong uh, magkakaroon ng time para makinig o magbasa ng salita ng Diyos. Pero wala pong imposible sa Panginoon. Malay natin, di po ba? Kapag uh, inilagay ng Diyos sa puso natin yung kauhawan sa kanyang salita, ay kahit man medyo mahaba-haba yan na salita ng Diyos, ay pakikinggan po natin kasi napaka mahalaga po talaga na meron po tayong naririnig at nababasa na salita ng Diyos sa bawat araw. Basta ang lagi ko lang sinasabi, tinapos na ng Panginoon lahat mula nung siya napako sa krus ng Kalbaryo, na ialay na niya ang kanyang buhay, lahat ng pasakit, sakit ay kanya nang naranasan na wala pang uh, uh, katumbas sa ginagawa ng tao. Yung uh, grabe na dinanas ng ating Panginoon. Ibig sabihin, tapos na, tinapos niya na lahat. Ang kailangan lang po natin ngayon ay retouch ng ating pananampalataya kay Kristo. Iwasan na po natin yung manghusga, iwasan na po natin yung titignan natin lagi yung uh, kasalanan ng iba at uriratin natin bakit nagkasala, yung uh, pakialaman natin yung buhay ng iba na yung buhay natin ay hindi natin masyadong chine-check at ang buhay ng iba ang chine-check natin. Huwag na pong ganun mga kaibigan. Kumbaga, eh, pinatawad na ng Diyos lahat. Ngayon, kung mayroon mang nagkakasala na nakikita natin, huwag na nating uriratin kung bakit siya nagkasala, ipag-pray na lang po natin. At hintayin na lang po natin kung mag, mag ano siya, magkwento ng kanyang problema o kung ano man ang kanyang pinagdadaanan. Hintayin lang po natin, tsaka na lang po tayo uh, magsasalita sa harapan ng mga taong yon uh, kung kailangan nila ang ating advice. Basta tayo ay sa panahong ito ay maging uh, alerto lang tayo. Kumbaga retouch lagi ng ating uh, pananampalataya kay Kristo kapag nakapag-isip ng hindi tama, nakapagsalita ng hindi tama, nagkaroon damdamin hindi tama, repent agad, repent agad mga kaibigan, upang sa ganoon, anong oras man dumating ang ating Panginoon, nakaready, nakaready po tayo. Basta wala na po tayong uh, gagawin pang uh, pangingialam yan sa ibang tao. Kahit man sabi natin, ito totoo naman talaga na ginagawa niya yan. Yes, marami pong gumagawa ng totoo na ginagawa, pero hindi po natin sila kayang uh, pasunurin sa ating mga advices. Kundi ang Diyos lamang po ang pwedeng magbago ng kanilang buhay, magbago ng kanilang puso't isipan, at magbago ng kanilang uh, tema ng pananampalataya sa harapan ng Panginoon. Hindi po natin sila kayang baguhin. Ang salita lang po ng Diyos ang pwedeng magbago sa isang tao o kayang baguhin kung ano man merong ginagawa ang isang tao. Ito man ay uh, uh, kasalanan, ito man ay mali sa harapan ng Diyos. Tanging Diyos lamang po ang pwedeng uh, magbago sa kanila. Kaya nga po ako nagbabasa ng salita ng Panginoon dito po sa aking uh, YouTube channel para kung meron man po tayong mga kapwa-tao na dumadaan sa mga kahinaan, kasi lahat naman po tayo may mga kahinaan, di po ba? So, kapag nakakarinig po sila ng salita ng Diyos, eh baka ito po ang maging dahilan ng salita ng Diyos para magsimula silang uh, magbago. Yan po. At tanging salita lang po ng Panginoon, mga kaibigan, ang pwedeng magbago ng puso ng tao o buhay ng isang tao. Kahit nga po, di ba, tayo nga mga magulang, kahit pudpud na yung ating mga bunganga ng kakapaalala, kakasalita sa ating mga anak, pero patuloy at patuloy pa rin lang ginagawa yung mga bagay na ating sinasabi na huwag mong gawin, hindi ka pwedeng uh, uh, sumama sa mga ganito, pero Hindi po talaga natin kontrolado ang kanilang mga buhay. Tama po yung salita ng Diyos sa Efeso ng mga magulang. Ang ating uh, duty sa ating mga anak ay magpaalala. Magpaalala lang. Walang uh, uh, condemnation, walang panghuhusga at walang uh, talagang i- ipapasok natin sa utak nila yung ganito, ganyan. Tanging Diyos lang po ang pwedeng magbago ng ating mga anak at huwag po tayo mapagod sa pagpapaalala. Ganon din po sa ating mga kaibigan at ganon din po sa ating kapwa-tao na mga tahimik lang at habang nakikita natin yung mali, manalangin na lang po tayo. Ipanalangin po natin sila lahat sa Panginoon na dumating din sa buhay nila yung uh, kauhawan sa salita ng Diyos at kauhawan sa Diyos upang sa ganon, pare-pareho na po tayo na masaya sa kalooban ng Panginoon. Ano po? Kaya mga kaibigan ko, uh, mamuhay po tayo ng tama sa panahong ito at hayaan po natin na ang Diyos ang umayos sa lahat. Basta ang duty natin, magpaalala sa pamilya at ipanalangin ang ating kapwa. So, ganun lang po. Manatili po ang pag-ibig ni Kristo sa ating mga puso upang sa ganun maunawaan po natin yung mga bagay na parang hirap unawain, mapatawad po natin yung parang ang hirap pa patawarin kasi ang pag-ibig lang ng Diyos ang susi po sa lahat. So hanggang dito na lang mga kaibigan, itong aking uh, video. Pagpasensyahan nyo na at marami na naman po akong nasabi sa umagang ito. Purihin po ang ating Panginoon sa buhay nating lahat. Patuloy po tayong pasaganain at pagpalain ng Diyos sa ating mga buhay higit sa lahat sa ating espiritual na pamumuhay. In Jesus' name, Amen.